Hindi ganahan ang tuba.
Sa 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 set.
Jesus mo unsa man kaoy nga tama isa na. Ato katong di lami ang tuba ah.
Pwede man ikaw nimo. Ano. Yan na.
Upload ra na siya. Unya na dapit bagtik na ni. Ini mga alang-alang sama na.
Wala. Pero sana.
Kasi ganira ni part.
Yan na.
Lami kayo. Ano sa ni gisanggutan gini na? Harap na isang taba-taba dito.
Unsa unsa ika nga naman set.
Unsa man oy? Unsa naman mong kira mauga?
Coconut.
Ano masasabi mo? Lami dili.
Ay, basta tuba lami gyud na siya.
Sarap yan.
Masa, masarap.
Yun ya.
Ah, ang, ang, ang masasabi ko lang, masarap ang tuba. Dudol sa igit.
Kapag maitim na kayo ng kuwan,
Sabagay, di na kailangan ng C R kay C R, lingon dito, lingon sa kaliwa, C R na.
Lihat atag sa niya.
kini siya layo sa sakit. Pero duldul gamay sa igit. <laughs>
Ah, bibi, ako di mo makibalo mo vlogin eh.
Buang-buang man ka. Ka magtarong ka ha.
Usa ba?
Ay, awayi. Lami man.
Ay dara Roso.
Sama na.
Ilan eh?
Oh, singko na, pero tinaghan na.
Buang no niya.
Sige, singko, kuha pod.
Singko ra magdinalo pa kanako.
Ay, Bert, daghan sing ko nila, Bert.
Basig makumain na kayo ng isang siwit.
Ay, Bert, oh, atong kan, Bert.
Mukhaon di kay siwit.
Ano ko pa?
Yawit.
Ka magtarong ka ba? Mura buang-buang oy, baka ula ra man ka oy.
Joke naman na ako.
Karon.
Birahan kang Ros ron.
Diyan na lang sa ito kasi ikaw ang manulayan magaling.
Oh. Ay, pag
Dati ah.
si Joseph ba kay may kay mo Tagalog dire pero pag-abot sa Zamboanga nawala yung Tagalog.
Naputo eh.
Sabi man ako kung dili ako magiging na to.
<laughs>
Kay ay be, puy tao kilid.
Yan siya hindi ko maintindihan. Ay ka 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 ano Joseph a a a a I O O. <laughs>
Ay, iyo.
Ah, eh, oo.
Ana man sa mayroong buti kayo sa kuan mo.
Na, ubog na ko.
Tabi, gilid.
Ito merong buti.
Mamula jud ko na ba?
Ah, gilid.
Hindi ang botelya mo dito.
Oh, bote.
Wala man ko ka kuan. Kay hinay man ko kay ang istorya niya ibalok tag bago tang biyahe bungol-bungolon ba puta.
Mabungol.
Hinaw bina.
Ang kabo.
Mm. Iwi ganing kamot ni Joseph.
Agi sa ako na eh. Agi sa hangin.
Agi akong kamot naon ko nitapot na. Kay ni anak na ni.
Ah, takot na di.
Nitapot.
Sige mga gana ko do.
Wala na, wala na sa katapulan.
Sige mo siya gana ko guys oh.
Oh, na dili mo maganana guys.
Diyan tuba diyan.
Oh, ginom naman ko. Ros kay
Ah, di na ko eh.
ano man, lami magkaya na Ros. Hi guys, for this video, tuba tuba time na lang tayo ha.
Manuri ka na ingon ta, ila ma mag-istorya sa tao.
Dua ka baso kung hurot.
Natulog na ta.
Nahurot ako ng tubaan ng
Hmm.
Pwede dahil mga tamad dahil.
Kuha na ko na sa una.
Mm. Taga taga asa man to?
Isa na ko nimo katong
Ganahan ko ni bulakan ni oh. Grabe pamulak ni bulakan ni.
katong kuan. Tong para sa negosyo daw ko to.
Dagan na sama dun.
Hmm?
Dagan na sama.
Lagi butangan to pa sa kutog karan ba no? Pero dugay lagi usa ma imo ana.
At least nindot yung tubo.
Sa bagay.
Yes, naubog ako.
Tala. Uh, mga taong pala igit.
Hmm, kano ko ano mga idol?
Kaya daw ko popcorn.
Na, saan mo to isa ka pala uhog?
Popcorn ako, tuba na.
Render.
Tago ba?
Ana, wa na. <laughs> Hapla na Ros.
Ari ko eh. Ano na ako tanan ini.
Cheers. Par, mga mga ni part kami part.
Ay,
Matulog ra ko. Pwede daw.
Adi ko ay. Hutdan na ninyo kay vitamins ba na.
Vitamins. Ito na kaya wala. Igaan ko na. Layo sa sakit, tulo sa igit.
Isa pa isa
Kalibangan do niya.
okay ra kay mais man ba tong kaon ganina wala nabigla ra ba ta og mais kay humay ta perme. Ah.
Naku pa. Ay ba, naubog ikaw buwan ka?
Sabagay dagag kuan daw, dagag ka ng hagunoy.
Part ka part. Kaduha na ko ni, kaduha mo na. Sa ikaw right drive.
Sep, nahapla na ka Sep.
Okay.
Ah. Doon dala kong tambalong. Sep. Ano nangyari sa bucket?
Kumain kayo ng sa popcorn.
Matay. Mangita tagtabi ta, Sep, mangita tagtabi-tabi ron.
Oh.
Mais ba itong gikaon? Sure ko, pururot kita.
Diyan oh. Diyan.
Ah, di ko eh. Kaya kung nahapla na ka diha.
Live.
Pwede.
Ang pamangukod. Lingkod ko lare. Landing mo.
Ros, unsa may desisyon nimo Ros? Mga tuyo taglayo Ros. Wa na jud ani. Tumukuyog si Juan. Si Nina di jud na mokuyog.
Ari pa ko yun.
Unya na natin kwarta.
Lukat sa ko tag lisensya. Di matakato dito kita makalukat.
Oh. Humagkuan, kuha sa tag speaker rong baguhay.
Mo gani.
Kay ngano?
Di mo kadala sa motor dun wa tay lisensya jud. Mga tagi buhat jud.
Oh, naa ko SIM card ni.
Hmm?
Ah, SIM card. May signal diri. P M.
Na.
Guys, akong kauban guys oh. Wala na.
Naubog na.
Nahubog na, nahubog na sa kuan.
Tuba.
Pula na.
Popcorn. Ma, napa jud mas lami ato nga tamis siya. Upload man.
Vlog gini.
Pero kalibangon jud ko.
Ako pod.
Libang taron.
Ka balayan dia di sa turot.
Papal ko.
Okay.
Papa.
Diyan.
Ah.
Usa ka kahoy dia, usa ka punuan gingon tatay magbalay sa di sa turot ana.
Ako siyempre.
Pati dakuha kayo.
Mm.
Murag tabunos.
So guys, nami dire guys, stop over kay kuan kaning di na ko eh. Yung di na ko pero
Yawa kay bangon may. Kay bangon ko guys.
Stop, stop over mi guys eh.
Nahurot na nito ba? Hurot na.
Nanginom tuba. Kani laging walay mga halin, tuba na litrada ni. No. Bahala ng utang diha.
Yun.
Ah.
Kuyawa lagi yun kay minum ko tuba ba unting pa nakang dari oh.
Ah.
Ha? Anong dari oh pit. Tas dako dako lagi lang.
Ha.
Sabi lang.
Yun kan boyog kan tuba atot kamisa. Unya ano to dapit mo to, impas na kita.
Kito na isli ko.
Pero imnan gapon ako to.
Don't touch my face.
Ali pagod.
Ha?
Di ba lantaw na to kay ni
Hmm? Hmm? <laughs>
bugas-bugas lagi. Ha? Dako lagi lagi.
Okay, mga kani mga gagmay-gagmay ba?
Ay, ay di na sa lalom wala.
Ha? Gawas.
Na sa lalom, ha?
Nagawas na gag.
Kay kung nasa lalom patay ka. Patay ba na sa kita. So guys, nami dire pero Lunes.
Nalangan ba ni dire?
Lupit.
Eh,
Ay ilang ilang
Kuhay.
nalangan.
eskwelahan ri ba kay?
Ano ko?
Ay magtagalog man ta kay naagahan man kog friend nga nanood sa akong video Tagalog eh. Ayun guys. Mm.
Ang mga nanurod diri siguro mga bayi pod.
Shout shout out kay Pa- Patricio. Ah.
Pero dugay-dugay.
Alam mo ba, Day?
Sila ka bulan na.
Eskwelahan po 'yan.
Dagat na.
Pila ka tuig.
Yan. Ano, sobrang tahimik, no?
Napo ko na kulot og buhok, napo ko na dili kulot og buhok.
So maraming mga bata nag-aaral diyan.
Nakulit ko buhok, si Ayin.
Oo, kagandahan dito sa bundok. Uy, natagak.
Wala ba yung tao lagi?
Kagandahan sa bundok dito, yung paaralan nila, sobrang
Dagan na.
Dagko to silang halin dire.
tahimik. Pero ano yan, marami ang mga bata nag-aaral diyan. Ano yan, ele- elementary school.
Ano sabi?
Oo. Mamaya-maya, mga tanghali, magsiuwi ano yan. Dito kasi kagandahan dito guys, ano, ang mga bata nag-aaral, yung nanay at tatay
Kato sila Ros, malipay rin sila mahalin ako, singko sila utay.
Di utay lang nga Singko sila mabaligya.
naman ay nasa bukiran. Mm. Yung paaralan na yan, ang katabi diyan, ano na yan eh, gubat na.
Ah, baligya may singkwenta.
Singko sila nga nilang utay-utay na.
Oo, gubat yan, gubat.
Palit ang kuan.
Yan. Simple-simple na. Dito kasi Mindanao kasi, simple lang yung mga tao eh. Hindi na nangangarap na maging mayaman. Basta meron, yun lang. Ito naman, yan ang bundok ko. Against the light, di makikita. Pero bundok po yan, nakagubatan din yan. Pero ano ay ano na rin. Ah, ginawang ano rin, yung sakahan. Ginawang sakahan ng mga ano, ah, uh, tawag nun, palay. Palay sa ano, palay sa Malaba. Pala.
Palay sa Kamalo.
Palay sa Uga, Tagalog.
Makumain kayo ng isang da ay
Palay sa, ano ba yung Tagalog guys?
at at at, at dampawang.
Kalimutan ko na. Ha?
Mahirap kayo dito. Kasi mabilis-bilisan kayo ng isang dampawang.
Hmm. Dito guys, dito kasi guys parang ala Jap, ala Japan kasi minsan lang yung ano, dumadaan na sasakyan.
<laughs>
Katulad niyan.
Meron kayo ng isang kumaing banana.
Oo. Hmm.
<laughs>
Ito naman guys, mahilig sa banana. Kamag-anak niya si Kono eh, si Monkey D. Horsey.
Si Cesar.
Hoy, murag wala tay kaon kaog saging no?
Kamag-anak niya kasi si Cesar eh.
Nakakaon ko gahapon ay.
Asa man kang palit? Ay, ma tag singko.
Dito kay kapihan ako.
Yun.
Kasi kong buok.
Eh, mahala oy.
Mahal kayo.
Kamag-anak niya kasi si Cesar eh. Ay, hindi, kapatid.
Singkong banana.
Kapatid.
Yung, yung nakita niya sa ano.
Si Royce guys, ano yan? Nag-alala yan sa lamas. Lamas <laughs> kang twenty. Para sa papa kay kay nagkuan man siya guys kanang. Nangako man siya nga lamas daw iya patay. Ang madala ani tanlad ra siguro. <laughs> Ah, tanlad ra so.
Kasi
Ha?
Tandad lang, tandad.
Nahirapan kami sa kalisod.
Buah.
Sip, no?
Um, pero guys, ah oh, sa nano sa nanonood diyan na gustong ano, gustong uy,
pati marami yang mga entry dito. Kasi malaki-laki nga. Ano rin malaki? Yung maliit nga itlog.
yung yung gusto gustong mga ano, mga gamot-gamot sa kahoy ay stay stay tuned na lang kayo diyan kasi papunta kaming Maynila.
Hmm.
Abali magmotor lang kayo papuntang Maynila.
Yung mabuti.
No, sa ngayon hindi pa kasi hindi matang ito mukha kasi hindi matanggap-tanggap sa Maynila.
Pupunta, pupun, pumunta kami dito kapag mayroon na kaming lisensya.
Natulog ni kaniya, Tip.
Kapag wala yon, hindi kami alis.
Tip. Natulog ni kaniya.
<laughs>
Uy, may malagi.
Namataran mo balik ko.
Ay ako tulog-tulog din ako. <laughs> Tulog-tulog.
Namataran man oh.
Uy, uy kakwarta inta mi ganina. Oo.
Nga.
Kaso lang, di ko anan Ros no? Di ana ano?
Hmm, sa iyang anak man to gud.
Ay ano?
Iyang anak ko.
Asa adto Ros?
Katong lalaki nga nakajakit ito. Anak man to niya.
Mao ba? Akatong murag sayon?
Kita di oh, tagluan itong anak.
Labi mo ato ah, tubunan lang mo to helmet.
Lagi no? Sayang. Muro ra ba tog arang-arangan?
Sabi niya ito ah.
Mm.
Sulod tuloy na ba? Untuk helmet.
Samot.
Samo to kainom ah.
Sayang no, murag adunahan ra ba?
Namani kang lawas.
Ha?
Ay, oo, gisangla.
Lagi.
Agoy, pareha to ka papa?
Lagi sanla.
Pareha to ka papa ro?
Yung ubag yung naong.
Hmm.
Pareha to ka papa lagi.
Mura.
Hmm.
Pogi.
Maulian ta sa siya ato di ko na itlog.
Ala, pogi ito yung isa.
Eh, iamyaw mo to sir.
Mahal ko yan. Kahit ganyang mukha niyan.
Iamyaw sa galing na to.
Kahit kahit matangos ilong niyan,
Magpa
Nya.
mahal ko yan.
iyang anak man.
Tumikil ka, John?
Wala. Kahit matangos nga
<laughs>
Ini ang amahan niya nga ayas.
ilong mo eh.
Ano?
Ha?
Ah, wala niya nga
Ay po sa buloy ka.
Uy, adik ka boy.
gamot ini.
Ay, awa oh.
<laughs>
Nagkano kita niya?
Niya to kay kuan naman. Kasi
Oo, kasi
Nahirapan ako sa kalisod sa katumang kasayon.
hindi niyang mabuti ng tambal, hindi siyang totoo ng sinabi niya. At hindi ko rin alam na saan galing siya papunta.
Sep, madawat na jud kag Manila.
<laughs>
Congratulations. Ayos na ang pagtagalog mo. Pero gabot sa Zamboanga, ganganga ra gyapon ka. Way, walay, walay kasulti.
Ah, kabalo na ko.
Ana lagi.
Kabalo na ko na.
Ana bitaw si Rose nga, wa man lagi ka Tagalog.
Hindi na nako sa to, magtuon sa Tagalog.
Yawa na.
Hindi ka man siya magsinabi ng Tagalog.
Just learning in Tagalog because the language is so very very hard.
Ano nangyari niya? Wala ya tayong magagawa dito kapag hindi niya magsinabi ng Tagalog.
Ah.
Hmm.
Na, anong Tagalog?
Pumunta na ko na ako na balay.
Wala yon. Magbisaya lang kayo siya dito. Na
Guys, lasing na po yan.
ha.
Lasing na po yan sa syugtong.
Inom na ako ng isang taba kasi lasing na ako dito.
Ah. Na.
Tumutulong na ako ng isang purok.
Yo, yo, yung tuba niya guys. Yung tuba niya guys. Taba na.
Taba na. <laughs>
<laughs> Taba na.
Tama na. Dugay kayo may nagkuhan, wala ihalay niya akong sanina.
Unsa man?
Ay oh. Wala jud.
Ihalay unta nimo na. Saksakto nimo dugay may ikuan lang.
Na, nalimot ko. Nalimot man ko.
Kanina ako ihalay.
Mao ba. O tala na guys.
Lah.
Bagbag mo dong. Patay. Nya na, nya na. Or ko katagakon. Yate ni oy. Isa galon pa ipa ipainom. Yate ra. Tungo galon gani wala na, lipong-lipong. Upload ra ba? Okay ra tag tamis. Tamis man pero upload.
Yaw katong kaming limar lagi ah. Ibanga gumigod. Usa ka jar lagi mo nahurot lagi.
Ah, yate ra.
Ana di ka kato. Kaya ang birthday man to siya classmate. Nya, upat ra me.
Ha?
Upat ra me. Usa ka jar mo nahurot lagi ah. Yate kayo. Kana laging <laughs> kana laging kuan lagi dapin dapin bitaw. Sanay kanang kaumay ay kamaisan bitaw ay kaumayan.
Oh. Oh. Oh.
Basta kana ah. Urot ka mo tayo.
Ay kaya kay libang di ko niya kay labi man ikaw og mais, kabalo man di ko kaon tag mais kalibang kalibanga jud tag. Option na na.
Wala man.
Nanad.
Anad.
So guys, nandito na naman kami sa ano, sa bibiktimahin, charot. Sa mga bahay-bahay. Yan ang mga bahay-bahay ha. Oh, yan ra may ipatyon sa to vlog kay. Hi guys. <clears throat> Gikan ko na libang, char. Bitaw. Nindot diri no kay doon og mga kalasangan. Ang lapit ng mga kagubatan ko. Ayun. Kung magtatanong kayo kung saan ako galing, siyempre, alam na, tumatay ang lolo mo, te. Yun. Yun ang tinatawag na pangalan nila, ang pinapangalan nila eh. Mga lasang forevermore. Kundi sa Tagalog pa, kagubatan forevermore. Yun. Yan. Nasa tuktok ng bundok po kami ngayon. Ay naglalako ng paninda namin. So lang walang ganong bumibili. Kasi nga walang katao-tao. Kasi yung mga tao dito ay nandun sa kabilang barangay. Nagbigayan ng pera. Tupad daw. No? So hindi natin naabutan. Walang tinda. Walang benta. Kung baga. Ay, kakatol man. Ay, ikan ba ko nalibang. Okay, ang lubot ba? Eh. Lubog gusto ba, oy? Bahak.